Deelan, what am I going to do with you? Habang nakatingin sa asawa, ay iyon ang naitanong ni Ranice sa sarili. Anim na buwan na ang nakalipas mula nang pumanaw ang mga magulang nito. Dama niyang nakarecover na ito kahit paano. At sa ngayon ay sinabi nito sa kanya na mas maganda raw kung mag-aaral siya at ito na muna ang hahawak sa kumpanya nila. Pumayag siya roon. Gusto rin niyang mag-aral muna. Tuwing Biyernes kung kailan wala siyang pasok, ay nasa opisina rin siya. Tumutulong dito sa abot ng makakaya niya. They were a good team. Hindi na nila kailangang magsalita upang malaman kung ano ang tamang gawin. Ang gusto niya rito, bagaman ito na ang namamahala sa negosyo, ay kinukonsulta pa rin nito sa kanya ang malalaking desisyong gagawin nito. She was admiring this man more and more each day. Iyon nga lang, hindi niya maiwasang isipin na palayo ito ng palayo sa kanya sa bawat araw. Sinusubukan niyang makausap sila, pero parang parating alangan ito. Mali ang unang inaasahan niya kay Deelan na malaki na ang tiyan nito at mukha ng tatay na mukhang softie. Sa katunayan ay nagkaroon ito ng karakter. Naisip niya minsan na marahil ay ganon ang nangyayari sa mga taong sinusubok ng tadhana. Alam na niya ngayon na kapag may isang miyembro pala ng pamilya na may malubhang sakit ay hindi lamang ang taong iyon ang nagdadala ng problema sa karamdaman nito kundi ang buong pamilya. Ganoon ang nangyari kay Deelan. At sa lahat ng katangian nito ay humahanga siya. Kaya lamang ay hindi niya masyadong pinapansin ito. Pakiramdam niya ay bumalik ang panahon noong bata pa siya, kung saan walang pumapansin sa kanya. Sa tuwing naroon sila sa bahay at magkasama, ay sinusubukan niyang mag-joke dito. Pasayahin ito. Ipinagluluto pa niya ito noon. Kaya lamang ay sinawaan na siya nang makita niyang kulang ito sa appreciation ng effort niya. Si Melissa ay hindi na niya gaanong inaalala. Alam niyang nasa ibang bansa na ito, kasama ang asawa nito. Ang inaalala niya ay si Deelan. Sumubok siyang bumuo ng usapan. How's the chicken pastel? Paborito rin nito iyon ayon sa notebook niya. Ipinaluto ko yan sa maid. It's okay. Kulang sa sigla ang tono nito. You know what I just, just remember? What? It's our anniversary today. Hmm, parang pinatugtog lang nito ang buhay na tinig nang magkaroon ng reaksyon sa sinabi niya. Why don't we celebrate? It's not our anniversary, Ranice. It's only been a few months since we got married. I really am not in the mood to celebrate an occasion that doesn't exist. Sumubo ito at tila sa sarili lamang sinabing, Besides, what's the point of celebrating this marriage? What did you say? Look, we got married because it's what Mama's wanted. Meaning, nothing. Sumubo uli ito. At kahit may gusto pa siyang sabihin, ay wala siyang lakas ng loob na isatinig iyon. Hindi maganda ang hinala niya sa tinutumbok nito. Ayaw niyang marinig iyon. Wala siya sa mood na marinig iyon. Kung tutuusin ay hindi pa siya nagsisimula. And why don't you want to hear about annulment? Hindi ba't pinlano mo rin naman yan?
Well, maybe because he would complicate things right now. Maybe that would mean I would have to stop studying and again work in the company. Or maybe I just want to at least make this marriage worth it for him. And maybe for me too. Aba, ano ba itong ikinasal kaming wala man lang nangyaring pwedeng mag-improve sa personality ko? Hello? Pinagmasdan niya itong kumain. Ilang panahon rin sa tuwing hindi nito alam na pinagmamasdan niya ito. Ang paraan nito ng pagnguya, ang pagbuka ng bibig nito, ang paggalaw ng kamay nito, at ang paglakad nito. Tandang-tanda pa niya noong hadkan siya nito nung kasal nila. Bitin na bitin siya noon. Masarap ang mga labi nito. Malinis, matamis. And maybe she also had agreed that she was having sexual fantasies about the man. Every Saturday morning, just before she left for school, she would watch him swim. Wala siyang magawa kundi ang mapabuntong hininga sa tuwina. Naiisip niyang madaya ito. Bakit ipinapadama nito sa kanya ang ganoon? Naniniwala siyang normal siyang babae at natural lamang na makadama siya ng ganoong atraksyon, lalo na sa asawa niya. Minsan ay tinotolerate niya ang mga ganoong isipin sapagkat wala siyang nakikitang masama roon kahit pa nga para silang estranghero sa isa't isa. Naisip niyang marahil ay mas nagkakaganon siya nang dahil mismo sa katotohanang estranghero ito sa kanya. May hatid na kung anong kiliti sa imahinasyon niya ang mga bagay na iyon. So how are you anyway? Parating sa so nagsisimula ang pangungusap nito sa kanya, na malamang ay dahil wala itong ibang maisip na panimula sa tila napipilitang pangungumusta nito sa kanya. Kaswal na pag-uusap para sa asawang alam niyang halos hindi nito kilala. Minsan ay naitatanong niya sa sarili kung nasaan na kaya ang Deelan na noong bata siya ay mabait sa kanya. I'm okay. School is kind of boring, but I can handle it. Patuloy niya sa pagkukwento rito. Umaasa na matutuwa ito sa kanya, na makikita man lang sana niya itong ngumiti o tumawa. Ngunit nanatili ang kulang sa reaksyong mukha nito hanggang sa matapos siya sa kwento niya. Sa puntong iyon ay bahagya na siyang naiinis at dahil naiinis na siya ay tumayo siya at kumandong dito. You know what, husband? What are you doing? Kunot na kunot ang noo nito. Sitting on your lap. As I was saying, I remember we haven't had our honeymoon yet. How about we try to do something interesting? Nasamid ito. Lalo siyang nainis. Ibig niyang magsisi sa kapilyahang ginawa niya. Noon nagring ang cellphone nito na sinagot kaagad nito. Sinenyasan siya nitong umalis sa kandungan nito. Hindi niya ginawa. Yumakap pa siya rito at hinagkan ang pisngi nito. Nang ibaba nito ang cellphone ay nagtanong ito sa kanya. What is your problem, Ranice? Nothing. Umiling-iling ito. I'm going now. All right, but not without a kiss with your pretty wife. Yun lamang at hinagkan na niya ito sa mga labi. Siya ang lumayo nang hindi ito mag-react. Pikon na pikon siya. Umalis na ito. Tinawagan naman niya si Natalie at niyayang lumabas. She needed to blow off steam.
Ayokong mainis sa'yo, Deelan, pero pinupwersa mo ako. Kung kailan naiisip ni Ranice na ang ginawa niyang panunukso sa kanyang asawa ay mali, ay saka naman nag-iinarte si Deelan. Ever since that incident, he started like a sixteen-year-old virgin. Kung dati ay nakikita niya ito sa bahay na naka-gym top, ngayon ay parating balot na balot ito. Hindi niya malaman kung sinadya nito iyon o talagang feel lang nitong magbalot ng husto sa katawan. And come Saturdays, he didn't swim anymore. Para bang nahuhulaan nitong nakasilip siya sa bintana niya at pinagmamasdan ito. Ang pinakamasaklap pa sa lahat ay hindi na ito sumasabay sa kanya sa pagkain. Yes, she was once again back in their old house, her yaya flirting with the driver, while her mother was upstairs with her lover. At siya ay mag-isa na naman sa mundo. The story of my life. Ngayong kadarating pa lamang niya mula sa eskwela ay naabutan niya ito sa sala. Ngunit heto pagkatapos niyang bahagyang tanguan ay paalis na ito. Kanya-kanya sila ng silid at nahuhulaan niyang hindi na ito magpapakita sa kanya sa gabing iyon. Sino ang matutuwa sa inaakto nito? Scared, Deelan? What? You've been avoiding me and it's quite obvious. No, I'm not. Hindi ito mahusay magsinungaling. Halatang halata ito na lalo lamang nakapagpainis sa kanya. Ibinagsak niya ang sarili sa sopa at itinaas ang mga paa sa coffee table. What a boring life I have. School's boring, house boring, husband's boring. Kung wala kang magandang sasabihin, huwag ka na lang magsalita. Typically of you. What happened to the old Deelan who liked me a lot? Well, he doesn't like women who marry for money. Nabigla siya. Hinding-hindi niya inaasahan na maririnig niya iyon mula sa mga labi nito. Nakakapikon. Oo, totoo iyon. Pero hindi naman siya tulad ng kanyang ina na mula't sapul ay hindi niya nakitang inasikaso ang kanyang ama na halatang halatang walang pagmamahal sa asawa. Naniniwala siyang mabuting asawa siya. She tried. Iyon nga lang hindi nagtagal ang pag-aasikaso niya rito dahil kahit sinong babae mag-exert ng effort na gawin ang lahat upang ma-appreciate ng asawa ay hindi man lamang pansinin ay sasawaan din. Dati maaga siyang gumigising upang ipagpiga man lang ito ng orange juice. Ang sabi ng ina nito, wala raw ibang nakakagawa ng paboritong orange juice nito maliban sa ina nito sapagkat may sekreto roon ang matanda. Bukod sa maraming pulp ng orange ay hinahaluan nito iyon ng kaunting apple juice. Ginawa niya ang sekreto, pero taliwas sa inaasahan niyang reaksyon ni Deelan, gaya ng pamumuri na sinabi ng ina nito, ay parang ordinaryo lamang ang natikman nitong juice. Hindi man lang nito naisip na takal na takal niya ang asukal at apple juice at hinimay pa niya ang orange para lang makuha ng buo ang pulp. At pagkatapos ay ganito ang maririnig niya sa isang ito.
Effort, iyon ang keyword. Ginawa niya ang lahat ng effort na iyon dahil siguro sa likod ng isip niya ay ayaw na ayaw niyang maisip ng kahit sinong tao na tulad siya ng mami niya. Alam niya ang mga puna na inaabot nito sa lola niya at ang kanyang ama lamang ang tanging nakakaalam kung anong kapintasan ang nakikita nito sa kanyang ina. Kung siya ay ganoon lamang ang nakikita ang kahinaan nito, paano pa ang mismong asawa nito? Kaya ayaw niyang maisip ni Deelan na ganoon siya. Gusto niyang maisip nito na kahit isang malaking sakripisyo para dito ang nangyari, ay sulit din naman. At kahit naman tinigilan na niya ang personal na pag-aasikaso rito, ay sinisiguro pa rin niyang maayos na tumatakbo ang bahay na iyon. Sa totoo lang ay malaking effort na iyon para sa kanya, sapagkat sa tinagal ng panahon ay nasanay siyang sarili lang niya ang inaasikaso niya. Kapag ayaw niyang magluto, kapag tinatamad siyang bumangon ng maaga, ay nakababad lang siya sa kama niya. Nagpapadeliver na lang ng pagkain. Ngayon kahit naantok na antok pa siya, kahit nag-review siya hanggang umaga, ay maaga siyang gumigising upang siguruhin lang na maayos ang magiging almusal nito at maayos din ang pagkakaplantsa ng damit nito. Bagaman mabait ay may katamaran ang mga kawaksi nito. Kailangan ng supervision. Hindi ko dinideny yan, pero hindi naman siguro tama na ako lang ang sisihin mo. Kung ayaw mo, bakit ka pumayag? Alam mo kung bakit ako pumayag. Natigilan siya. Oo, alam na alam niya ang dahilan. Siya man kung sakaling alam niyang may taning na buhay ang kanyang ama at ina ay hiniling sa kanyang magpakasal siya sa kung sinong gusto nitong lalaki para sa kanya, ay walang pagdadalawang isip na gagawin niya iyon. Gaano niya kamahal ang kanyang ama. Ako pala ang sinisisi mo sa kasalang ito. Hindi ito umimik at iniwan na siya. Gusto niyang sundan ito at hamunin ang hiwalayan. Hindi sanay ang pride niyang masaktan ng ganun. Ganun pa man ay mayroong pumigil sa kanya. Nagtungo na lamang siya sa kanyang silid at nagpahinga. Ngunit hindi siya matahimik. Natagpuan niya ang sariling kausap sa telepono si Natalie. Let's go out. Hindi pwede. May exam ako bukas. Akala ko ba madali lang ang school? Oo, pero kailangan kong mag-review. Alam mo, naninibago na talaga ako sa'yo. I mean, what's the big deal? Finals na namin, ano ka ba? So our favorite D J is playing tonight. At naisip niyang sa halip na magmukmuk at mag-review na alam niyang hindi rin niya magagawa, mas maganda pa ngang lumabas na lamang siya. Hindi na siya nagpaalam pa kay Deelan. What for? Alas tres na ng madaling araw nang makauwi siya. Bagsak siya sa kama. At alas singko ng umaga palibhasa ay nakaset na ang alarm clock niya sa araw-araw ng ganong oras. Ay nagdalawang isip siya kung babangon pa siya. She was so tired, pero parang may sariling isip ang mga paningin.
Bumangon na siya at nagtungo sa kusina. Ma'am, nagising pa pala kayo. Hindi ba kauuwi niyo lang? Anang kawaksi. Mukhang guilty. Ang nasa kaserola ay ang tila ulam ng nagdaang gabi. Ganoon ito kapag hindi niya tiningnan ang ginagawa ay tamad talaga. Noon bang buhay si Mama, ganyan ang almusal na ginagawa mo? Yumuko ito. Hindi po. Eh kasi po pwede pa naman itong ulam eh. Pero hindi pang breakfast yan. Yan ang isi-serve mo sa sir mo. Kaldereta sa almusal. Lalong sumakit ang ulo niya. Naghagilap siya sa refrigerator. Lalong nag-init ang ulo niya nang makitang wala ng stock. Naglista na ako ng bibilhin kahapon. Bakit hindi puno ang ref? Ma'am, kasi biglang nag-half day si Daisy kahapon. Eh ikaw? Ma'am, sumakit po kasi ang ulo ko. Alam niya nagdadahilan lang ito. At isa pang ayaw niya sa mga ito ay may toka-toka ang mga ito na parang ayaw mag-adjust. Porke ang isa ay naka-assign sa pamimili, hinding-hinding gagawin niyo ng isa pa. Sermon siya ng sermon habang nagdi-defrost ng karne sa microwave. Nang ma-defrost na iyon ay saka niya ipinahiwa rito. Nakabantay siya rito. Pagkatapos ay tinimplahan niya iyon at pinrito rito. Tapos magprito ka ng itlog. Maghiwa ka ng kamatis, lagyan mo ng kaunting-kaunting asin lang, okay? Nagtungo siya sa plantsahan. Aba, ang isa pang kawaksi ay naghihilik sa tambak na damit. Ginising kaagad niya ito. Labhan mo uli ang mga yan. Ma'am, pasensya na po. Antok na antok lang ako kasi kahapon. Shut up. Mainit na talaga ang ulo niya at masakit na masakit pa iyon. Parang may hangover pa siya. Hinanap niya ang paplantsahing damit ni Deelan at ipinauna iyon. Kapag may lukot ang kwelyo niyan, lagot ka sa akin. Aniya saka lumabas. Ang sabi ng biyenan niya ay medyo maarte sa damit si Deelan. Ayaw nito kahit may kaunting lukot ang kwelyo ng damit nito. Nagtungo na siya sa gwardiya at kinuha ang dyaryo. Tuwing umaga kailangan may dyaryo sa hapag. Kasama iyon sa almusal ni Deelan. Nang masiguro niyang maayos ng lahat ay saka siya bumalik sa